Makikita sa video si Takuchi na tila ba nakakaranas ng matinding bangungot. Tila ba sinasakal nito ng kusang liig bago tuluyang nagising sa pagkakatulog na takot na takot habang nililingon ang paligid niya. Pero nakita mo ba? Isang translucent figure ang nasa pintuan habang binabangungot si Takuchi na tila ba nakatingin pa sa kanya habang nahihirapan. Nang magising na nga si Takuchi ay biglang naglaho ang aparisyon. Pero kasabay nito ay nakuna naman sa ikalawang kamera ang mas nakapangingilabot na imahe. Well, pagmasdan mong maigi upang mapansin mo. Isang distorted figure ng lalaki ang biglang lumitaw sa harap ng camera lens. Naniniwala ang mga Tokyo na maaaring ito ang namatay na naunang nangupahan sa apartment. Pero ikaw kamulti, ito nga kaya talaga ito? O ibang nilalang na? Ikaw na ang humusga. Ang mga Turkish paranormal investigator na ito ay nagpunta sa isang haunted forest na di umano ay pinamumugaran ng iba't ibang espiritu at mga nilalang. Ayon sa mga lokal ay maraming demonic ritual ang isinasagawa rito. Kaya upang malaman kung totoo nga ba talagang may mga multo at nilalang sa lugar ay nagpunta ang dalawa upang imbestigahan ang mga creepy sightings na nauugnay rito.
Pardon, ben aklım Orta Doğu'ya gitti.
Evet.
Maruti.
Maruti kabilesi.
Tövbe olsun duymadım ben de.
Abi demek ki
Habang nilalakad nila ang madilim na kakahuyan ay ramdam nila ang negative energy sa paligid.
O benim.
Maruti.
Maruti.
Evet.
Maruti. Bu Arap ismi mi bu?
Maruti.
Nakakarinig sila ng mga strange sounds at nararamdaman nilang tila ba may nakatitig sa kanila.
Bu daveti yapabiliriz.
Değil mi?
Ne abi?
Su sesi mi geliyor? Dere mi var?
Abi dur bak. Ses sesine bak. Çıt yok bak.
Sa pagkakataong ito ay may makukuha na silang talagang kakaiba.
Hocam.
Allahu Ekber.
Ulan Arap Yarımadası'nın Maruti kabilesi.
Abi. Of. Şunu bir şey al.
Dur yaklaşma, dur yaklaşma.
Abi az yaklaşalım.
Isang itim na nilalang ang nakatitig sa kanila na may umiilaw na mga mata.
Geleceğim mi?
Mezopotamya'yı biliyor musun? Bilir abi, bilmez mi ya?
Bir de şey sor, aha da gitti.
Oo abi.
Sa kasamaang palad ay short clip lamang ito at wala tayong ideya sa mga sumunod pang nangyari. So ano sa tingin mo, kamulti? Ito kaya ang mga nagsasagawa ng ritual sa lugar o may iba kang espekulasyon?
Maruti kabilesinin başı mısın? Allahu Ekber. Hikmet abi.
Isang gabi ang babaeng ito ay nakaranas ng kakaiba at kakatuwang bagay. Habang binabantayan nito ang aso ng kaibigan ay hindi niya namamalayang nakatulog na pala siya. Pero around five thirty A M ay nagising siya sa pagkakatulog dahil sa mga boses na naririnig nito. Dito ay nakarinig din siya ng mga paggalaw sa back bedroom. Kaya naman kinuha niya agad ang phone upang may record ang mga pangyayari. Panoorin mo maigi. Mga nakakakilabot na growling noises na nagmumula sa bedroom pero wala namang tao o anuman sa paligid. Di umano ay lumipat din siya sa tirahan ng boyfriend nito at sa lugar na ito, namatay ang tito na kinakasama niya. Nakakaranas din siya ng kababalaghan sa bahay na ito. Mga shadowy figure, paggalaw ng mga gamit ng kusa at disembodied voices. Sa episode na ito ay muling nagtatatahol ang binabantayan nitong aso sa hallway nang walang makitang dahilan.
Nang magkalakas siya ng loob, agad niya itong pinuntahan at dito ay magugulat siya sa matutuklasan niya.
Okay, y'all, check this out. I was going about to cook and I found this hand, or whatever you call this, on my icebox. Now look at my left hand compared to this thing right here. Look at that. It's not me. I don't have any kids. Just a dog, as you can see right here. Just a dog, and that's surely not his. So what the hell is this? And it's got one, wait, one, two, three, four. Four fingers. And look how small. What the hell is that?
So ano sa palagay mo ang mga bakat ng kamay na nakalagay sa glass window? May idea ka ba, kamulti? Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Si Mandy ay nakatira sa isang secluded area kasama ang dalawa nitong anak. Sa hindi nito maipaliwanag ay nakakarinig siya ng unexplained sound and voices sa bakuran nito. Dito ay naglagay siya ng mga trail camera sa palibot ng bakuran niya upang makita kung ano ang mga nangyayari sa labas. Isang gabi bago mag ten P M may na-detect ang camera. Nag-send agad ito ng alert kay Mandy at ito na nga ang nakunan ng trail camera niya. Walang makikita sa camera pero naririnig naman ang isang nakapangingilabot na boses. Isang gabi ay wala sila sa bahay nang muli ay makareceive na naman siya ng kakaibang detection mula sa camera.
Maririnig ang mga kaluskos sa pintuan at ang mga salitang "Let me in" o papasukin mo ako. Naging mas nakakakilabot ang pangyayari nang sa mismong kwarto ng anak nitong lalaki, maririnig ang boses.
I gotta change you. It's all wet. Back. Maybe I have to. It's all wet, sweetie. I'm sorry, but you keep being sure to bad. I know, Mama's mean. I know. I use. I tried giving you the bubbles. You wouldn't take the bubbles. Now you have nothing for bubbles. No bubbles for boy now. No bubbles for you now. I'm not giving you bubbles now. Oh.
I'm just getting another bottle.
Nang papalis na nga siya sa loob ng silid ay maririnig ang mga salitang "I see you, you're mine now" o nakikita kita at akin ka na ngayon. Tila ba gustong kunin ng entity o anumang nilalang ang anak nito. Isang gabi ay muli ito na naman na nakunan ng kamera na nakatitig sa kwarto niya mula sa bintana.
Makikita ang unti-unting nagbubukas ang bintana at kung pagmamasdang maigi ay isang nakakatakot na maputlang mukha ang sumisilip mula sa labas ng bintana nila kung saan natutulog ang anak nitong lalaki. Di umano ay nasa second floor pa ito ng bahay kaya talagang mahihirapan ang taong umakyat rito. Nakatutok din ang kamera sa palibot kaya madaling makukunan kung ano o sino ang nasa bubungan. Dito ay labis na nangamba si Mandy sa kaligtasan ng anak dahil hindi niya sigurado sa kung ano o sino ba talaga ang nakikita niya. Makalipas pa ang ilang mga gabi ay may nakapture na naman ng kamera sa labas. Tila ba someone or something na naman ang makikita sa itaas na bubong ng bahay. Dito ay talagang nangamba na nga si Mandy. Pero kahit natakot ay pinili pa rin itong magpasya at tumawag na nga ng pulis para imbestigahan ang palibot ng property nito.
nine one one caller has been informed that you will likely be making an entry through that back door that you found open.
Hey there. Where, where's your basement entrance?
Mahigit na siyam na minutong naghanap ang mga pulis sa loob ng bahay ni Mandy at hindi na ito naghanap pa sa labas. Dito makikita rin ang unti-unting pag-alis ng mga pulis. Labis na nainis si Mandy dahil hindi man lang hinanap ng mga pulis ang nilalang sa labas ng bahay nito na tila ba ayaw maniwala sa kanya. Dito na nga nagpasya si Mandy na walang puwang na humingi pa ng tulong sa mga pulis. Kaya labis talaga siya nangangamba sa kung ano o sino ang nilalang na tila ba gustong kunin ang anak nito. Magpahanggang ngayon nananatili na lamang itong misteryo. Pero ikaw, kamulti, ano sa palagay mo ang nilalang na makikitang gumagambala sa kanila? Si Diego ay sikat at popular sa TikTok dahil sa mga nakakakilabot na video nito na nagpapakita ng batang gumagambala sa kanya. Lagi niya itong nakukunan pero sa tuwing lalapitan niya ay bigla itong naglalaho. Dahil sa mga footage na ito ay milyon-milyon ang mga viewers nito sa TikTok at may kanya-kanya ring opinyon sa mga nangyayari at kung ano nga ba talaga ito. Pero magpahanggang ngayon ay misteryo pa rin ang batang tila ba pinaglalaruan siya. Ngayon ay muli mo na namang matutunghayan ang isa na namang encounter ni Diego na magbibigay kaba sa'yo. Watch closely.
Están golpeando el mueble.
Isang mata ang makikitang nakasilip kay Diego mula sa butas, pero ang nakapagtataka ay nasa likod ito ng T V stand na nasa gilid ng pader. Kaya naman napaka-imposibleng may magkasyang bata sa likod nito. So sino at paano ito nagkasya sa likod? Makalipas pa ang ilang araw at gabi ay muli na naman siyang dinalaw ng batang tila ba tuwang-tuwa sa pakikipaglaro nito sa kanya.
Hay un niño golpeando la puerta.
Muli na namang nagpakita ang batang gumagambala sa kanya sa labas ng pintuan. Naglakas ng loob si Diegong buksan ito pero bigla na lang itong nawala na parang bula. So sino kaya o ano ang batang ito na gumagambala sa kanya mga kamulti? May ideya ka ba? Totoo nga ba talaga ito? O sadyang magaling na pagkakagawa lamang ito ni Diego? Magpagayon pa man ay nasa iyo pa rin ang huling pasya kung totoo ba ito o gawa-gawa lamang.
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.